Meron sa mukha, wala?
Ikaw mga mag-video.
Meron.
Ikaw mag-video.
Ako yung referee.
Oh, sige. Umalis ka dyan, Manny.
Meron lahat? Meron lahat? Malay ko. Meron lahat, wala?
Lahat gusto mo.
Oh, sige, lahat daw, lahat.
Sige, sige.
Walang pikunan to ha. Baka may magalit.
Manny, umalis ka dyan.
Umalis ka naman sa ano? Tayo ng referee.
Ang layo naman. Baka may pakalpikunan na to ha.
Si Michael.
Love ko yan si Mario, love ko yan.
Love ko yan si Manny.
Wala sa mukha. Sa katawan lang kayo. Kasi yung layo yun.
Wala. Hindi ko makita. Tangina nyo.
Dito, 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 dito. Tama muna, dito, dito.
Tangina nyo yung dalawa. Natamaan.
Baka may magalit dito, may pikunan.
Oh, shit.
Walang pikunan to ha.
Wala, walang pikunan yan.
Laro-laro lang.
Umusog kayo doon.
Ba? Ilang beses na ito naman?
Dalawang beses sa mukha. Sige pa daw, sige pa daw.
Kaya beses na.
Doon kayo, umusog pa kayo. Wait lang, usog muna. Ito namang referee, tawa lang ng tao. Umusog kayo doon, hindi ko makita. Usog, usog, usog.
Round 2 muna, round 2. Diyan, diyan. Sumakit yung tiyan ko.
Tangina nyo. Tangina nyo dalawa.
Time mo muna, time mo muna. Time mo. Round 2.
One round, one round, one round, one round.
Round 2.
Three round daw kami.
Pausugin mo sila.
Upo ka, upo kayo, upo kayo. Upo kayo, upo.
<laughs> Stupid.
Ganda na naman.
Ano, Michael? Michael, okay ka pa?
Ayos lang, oo naman.
Aba, oo, okay.
Tawa, tawa, tawa.
Ang dalawa ng GR.
Ini. Kayong dala along ka.
Oh, kayong dalawa, kayong dalawa.
Galaw-galaw pa yung lupa sa
Money, money.
Sa tiyan.
Tanga na, natatay na nga ako eh.
Kayong dalawa, money.
Ayo. Isa pa, isa pa.
Wala na yon.